Walang palatandaang ibibigay. Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay nasa araw ng Lunes na tayo at nasa 17 araw sa buwan ng Pebrero, 2025. Sa ating patuloy na pagninilay, patuloy tayong magpasalamat rin at magpuri sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap, lalong-lalo na na alam natin na hindi tayo karapat-dapat sa mga biyayang ito. Lubhang napakabuti ng Panginoon. Sa araw na ito, ang ating pagsisikap na makarinig sa mga mensahe na gustong ipaabot ng ating pagbasa ay nakaakibat rin ang mabigat na pagsisikap upang maging mabunga ang ating mga pagninilay. Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo 8, versikulo 11 hanggang 13. Sa ating buhay, minsan, humahanap tayo ng mga palatandaang magbigay ng katibayan sa lahat ng ating mga kahilingan. Ang palatandaang ito ay naging instrumento sa atin upang mamaniwala tayo sa darating na mga pagpapala at kung ano pa ang ating mga iniisip. Ngunit pinalalahanan tayo ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito na sa ating paniniwala sa Kanya, sa Kanyang pagmamahal sa atin, hindi na kailangang humingi pa tayo ng palatandaan. Ang dahilan na nagising tayo ng maayos, maganda ang ating paghinga, nagkaroon tayo ng magandang ugnayan sa ating kapwa, makakain tayo ng 3 beses sa isang araw, wala tayong sakit. Ito ay isa sa mga pinakamalaking palatandaan na upang sabihin natin na ang Panginoon ay napakabuti. Sana mga kaibigan, sa ating pagsisikap, huwag tayong maglaan ng panahon at humingi palagi ng palatandaan upang mapatunayan lang natin na ang Panginoon ay nasa sa atin. Ang palatandaan ay hindi kailangang hingiin. Maraming mga pangyayari sa buhay natin na magpapatunay na mahal tayo ng Panginoon. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, bukal ng buhay, maraming mga palatandaan nang dumating sa aming buhay na hindi lang namin pinapansin. Bigyan mo kami ng katalinuhan upang sa gayon ay maunawaan namin ng lubusan ang iyong patuloy na paggabay at pananahan sa aming buhay. Amen.